Tanggalin mo yung box.
Sige lang.
Sige.
Dito na pa. Kasi sarado nila, hindi man sila.
Ay,
Oo, sarado. Pwede po. Sarado na nila yan.
Ma'am, lagay ko muna dito, ma'am.
Ano pulag-pulag ka? Ano pulag-pulag ka?
Sa akin, ma'am.
Sa likod. Isasaksak agad yan.
Opo, ma'am.
Okay lang yan.
Opo, ma'am.
Saan to ilalagay?
Kaso mo, hindi nyo naman magagamit yan, ma'am. Pang-araw lang naman yan pag nakakalawan.
Ito lang. Ano to? Pangkutkot dun sa ano? Ito na yung chiller. Ano tawag dito? Chiller freezer. Ayan po yung brand niya, oh, Joyday. So, hindi siya brand new na napunta sa akin kasi may mga gasgas na siya dyan. Asa na ba yun? Ayan, oh. Parang pinull out lang nila to, tapos nalipat sa akin. May nag-comment nito, taga Cavite siya. Wala. Taga Cavite yung nag-comment sa akin. Sabi niya, okay naman daw to pero pinull out lang kasi magfo-focus sila sa Quezon City. So, kakasaksak lang yan pero malamig na malamig na yan. Umuusok na agad siya. So, ibig sabihin, okay siya. Madumi nga lang nung, medyo madumi nung na-pull out, hindi nalinis agad. Pero, ayan, nag-start na akong mag-post. Nasa labas yung signage. Ha? Hindi na kasya ang upuan. Tikman natin agad, tayo ang magiging buena mano. Ito. Nasa ano din yung expiration niya.
Mahaba yan lang. Yung kay Ace.
Sasagutin ko yung mga tanong ninyo sa Facebook page ko, Yvonne Bautista. Nagulat lang din ako, may nakarating na ahente sa amin kasi dulong street na kami. Pero nakadaan pala sila dun sa tindahan ng kapatid ko. Parang ang ino-offera nila yung malaking bungad, malaking tindahan. Kaso may Selecta na kasi sila doon. So, Hindi naman ako masyadong nagduda na scammer sila kasi nakasuot sila ng ID at sabi ko, syempre kung hihingan nila ako ng cash agad, eh hindi ako magbibigay. Medyo kinabahan lang ako dun sa part na pinicturan nila yung dalawang valid ID ko tapos isang proof of billing. Tapos sabi nga nila, bukas ay babalik sila, dala na yung refrigerator at halagang 3,000 ano lang yan siya guys. Parang nasa 3,300, 3 plus lang. Yan yung pinakauna mong orderin sa kanila at wala akong nilagay na pondo or iniwang pondo sa kanila. Basta ganun lang. Pero walang electricity na ano ba tawag doon? Subsidy, walang ganun kasi inverter na siya. Matipid siya sa kuryente and as of now, siguro 2 days na siya sa amin habang ine-edit ko to, hindi na mumuo-muo yung yelo. And sa next order mo, kahit tatlong box lang ng ice cream ang orderin ay free delivery na. So magkano lang yung tatlong box, 'di ba? Kaya okay si Joyday, masarap and pangmasa yung presyo.